Ayun mga bossing, magandang gabi sa inyo. Kaya nakaabot tayo ng two thousand seven hundred na subscriber ay dahil na rin sa inyo mga bossing.
Yun, ah,
Bilang pasasalamat sa inyo ngayong Kapaskuhan, magbibigay ako ng gift para sa inyo.
kaya
Yes bossing, bali gift para sa inyo.
tayo
Ah, magbibigay tayo ng Gamestick Lite. Dalawa yung ibibigay ko na ganito mga bossing. Kaya ang gawin nyo lang, mag-comment kayo at saka mag-like kayo at mag-follow sa Facebook ko. Tapos boss, pag nagawa nyo na yon, tamang-tama isang entry na yon. Yun ang pinaka the best doon. Magkaroon lang kayo ng isang entry, okay na yon para makasama kayo sa raffle draw ko. Bossing, bali ito, libre to. Kaya pag nag-comment kayo at saka nag-like kayo, nag-follow kayo sa Facebook ko, isang entry na yon. Ang magiging draw date natin is sa December twenty-five, boss. Yes. Magdo-draw date tayo ng December twenty-five o around three P M Kaya mag-abang na lang kayo sa December twenty-five. Ganun lang boss, ganun kasimple. Kaya damihan nyo na yung, uh, share nyo tsaka yung like tsaka follow. Thank you boss, salamat, God bless, and paalam.